Hello guys! Ngayong Sabado. Bukas, off day namin, magkikita kami ng jowa ko. Naalala nyo, nin-prank niya ako ng iron na di naman mainit. Bukas, gaganti ako sa kanya kung paano mag-prank. So, tingnan nyo bukas kung ano ang gagawin ko sa kanya. Gaganti ako ng api. Parati niya lang ako napaprank. Kaya gaganti ako bukas sa'yo. Parati mo lang ako nagugulat. Ano ngayon, ang tingnan mo kung paano magulat.
Sarap yan. Nagulat pa ako, Diyos ko, Lord. Sinadya, oh. Naka-video.
Nakaganti rin sa wakas!